Attention po sa lahat ng senior citizens. May mahalagang balita ako para sa inyo ngayong January 2026. Kung ikaw ay senior citizen o may mahal sa buhay na 60 years old pataas, kailangan mong marinig ito ngayon. May malaking pagbabago na darating sa inyong pension at benefits na pwedeng makabago ng inyong buhay. Alam nyo ba na may bagong anunsyo ang gobyerno na direktang makakaapekto sa inyong monthly pension? Hindi lang basta dagdag sa halaga, may mga bagong requirements, deadlines at proseso na kailangan ninyong malaman ngayon na. Maraming senior citizens ang hindi pa nakakaalaman nito o ayokong ikaw ay mapag-iwanan. Sa video na ito, ibibigay ko sa inyo ang kumpleto at detalyadong impormasyon tungkol sa magkano ang bagong pension amount, sino-sino ang qualified at hindi qualified, kailan ang exact na petsa ng release, ano ang mga kailangang requirements, paano mag-apply o mag-update ng records, mga importante deadline na hindi dapat palampasin. Hindi ito fake news o chismis, official at verified information lang ang isi-share ko. Maraming senior citizens ang naghihintay ng linaw tungkol dito, kaya nandito ako para tulungan kayong maintindihan ang lahat. Kung gusto mong siguruhing hindi ka maiiwanan at makukuha mo lahat ng benepisyo na nararapat sa'yo, mag-like na ngayon para mas maraming senior citizens ang maabot ng mahalagang impormasyong ito. Let's help each other! Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat at sa video na ito, tutulungan ko kayong maintindihan ng lubusan ang mahalagang anunsyo tungkol sa pensyon ng ating mga senior citizens dito sa Pilipinas ngayong January 2026. Una sa lahat, gusto kong linawin na ang lahat ng impormasyon na ibibahagi ko sa inyo ngayong araw ay batay sa mga official announcement at verified reports mula sa ating gobyerno. Hindi po ito fake news, hindi ito chismis, at hindi ito gawa-gawa lamang. Lahat ng detalye na maririnig ninyo ay mahalaga at kailangan ninyong malaman, lalo na kung kayo ay isang senior citizen o may mahal kayong senior citizen sa inyong pamilya. Alam ko po na marami sa ating mga kababayan ang nahihirapan ngayong mga panahon na ito. Ang presyo ng bilihin ay patuloy na tumataas, ang mga gastusin sa bahay ay dumarami at ang mga pangangailangan ng araw-araw ay lalong tumitindi. Kaya naman, ang bawat piso na tulong mula sa gobyerno ay malaking bagay na para sa ating mga senior citizens na hindi na gaanong makakuha ng regular na kita. Ang pensyon at benefits na ito ay hindi lang simpleng pera, ito ay kabuhayan, ito ay pag-asa, at ito ang nagbibigay ng dignidad sa ating mga nakatatanda na nag-ambag na ng napakarami sa ating bansa. Naaalala ko pa noong nakaraang taon, maraming senior citizens ang naghintay ng mahabang panahon para sa kanilang pensyon.
May mga kwento ako na narinig kung saan ang mga lolo at lola natin ay pumipila ng matagal sa mga tanggapan ng gobyerno, umaasa na makakuha ng tamang impormasyon at makukuha ang kanilang mga benepisyo. Minsan, dahil sa kawalan ng malinaw na gabay at impormasyon, marami sa kanila ang nauuwi sa wala o mas malala, namimiss nila ang mga importante deadline at requirements. Ito ang eksaktong dahilan kung bakit ginawa ko ang video na ito, para siguruhing walang senior citizen na maiiwanan, walang lolo at lola na hindi makakakuha ng kanilang karapatang benepisyo. Ngayon, pag-usapan natin ng detalyado ang tungkol sa pensyon ng senior citizens ngayong January 2026. Maraming pagbabago ang naganap at ito ay dapat malaman ng bawat isa. Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno ay nag-anunsyo ng mga bagong patakaran at dagdag na benepisyo para sa ating mga senior citizens. Ito ay bahagi ng patuloy na pagpapabuti ng serbisyo ng gobyerno para sa ating mga nakatatanda. Ang unang mahalagang bagay na dapat ninyong malaman ay ang tungkol sa social pension para sa mga indigent senior citizens. Ito ay isang buwanang tulong pinansyal na ibinibigay ng DSWD sa mga senior citizens na walang regular na pensyon mula sa GSIS, SSS o iba pang retirement program. Para sa taong ito, ang buwanang halaga ng social pension ay nanatiling 500 piso bawat buwan. Alam ko na mukhang maliit lang ito, pero para sa maraming senior citizens, lalo na sa mga liblib na lugar, malaking tulong na ito sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Pero huwag kayong mag-alala dahil hindi lang ito ang benepisyo na makukuha ng ating mga senior citizens. Mayroon din tayong tinatawag na additional cash assistance at special programs na inilalabas ng gobyerno tuwing may okasyon o emergency. Halimbawa, noong nakaraang taon, maraming senior citizens ang nakatanggap ng dagdag na ayuda dahil sa inflation at pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang ganitong uri ng tulong ay hindi regular, pero ito ay ibinibigay ng gobyerno base sa sitwasyon ng bansa at sa kakayahan ng budget. Ang sunod na mahalagang detalye na kailangan ninyong malaman ay kung sino ang qualified na makatanggap ng social pension. Hindi lahat ng senior citizens ay automatikong makakakuha nito, kaya importante na maintindihan ninyo ang mga requirements. Una, kailangan kayong maging Filipino citizen at edad na 60 years old pataas. Pangalawa, kailangan kayong mapatunayan na kayo ay kasama sa listahan ng indigent o mahihirap na senior citizens sa inyong barangay.
Pangatlo, hindi kayo dapat nakakatanggap ng pensyon mula sa GSIS, SSS o anumang iba pang government o private retirement scheme. At pang-apat, kailangan kayong maging frail, sickly o may disability o kaya naman ay walang regular na suporta mula sa inyong pamilya. Ngayon, alam ko na marami sa inyo ang nagtatanong, paano ba mag-apply para sa social pension na ito? Ang proseso ay medyo simple pero kailangan ninyong maging maingat at kumpleto ang mga dokumento. Kailangan muna kayong pumunta sa inyong barangay hall at magparehistro bilang indigent senior citizen. Doon, bibigyan kayo ng certification mula sa barangay captain na nagpapatunay na kayo ay qualified. Pagkatapos, dadala ninyo ang certification na ito sa inyong munisipyo or city hall kung saan may designated na DSWD representative na tutulong sa inyo sa application process. Kailangan din ninyong magdala ng valid ID, birth certificate o anumang dokumento na nagpapatunay ng inyong edad at iba pang supporting documents na hihilingin ng tanggapan. Ang isang malaking problema na nakikita ko ay ang deadline. Maraming senior citizens ang hindi nakakaalam na may specific na petsa kung kailan dapat mag-apply or mag-renew ng kanilang registration. Para sa taong ito, ang DSWD ay nag-anunsyo na ang registration period ay nagsimula noong unang linggo ng January at magpapatuloy hanggang sa huling araw ng Pebrero. Ibig sabihin, mayroon kayong 2 buwan para makumpleto ang lahat ng requirements at makapag-submit ng application. Pero huwag ninyong antayin ang huling minuto dahil ang mga tanggapan ay puno ng tao at minsan ay tumatagal ang processing ng mga papeles. Isa mang mahahalagang aspeto na dapat ninyong malaman ay ang tungkol sa payout schedule. Ang social pension ay hindi ibinibigay weekly or daily. Ito ay quarterly release, ibig sabihin, 3 buwan na sweldo ay sabay-sabay na ibibigay. Kaya kung ang buwanan ay 500 piso, ang quarterly release ay aabot sa 1,500 piso. Ang schedule ng release ay karaniwang sumusunod sa isang fixed calendar na inilalabas ng DSWD. Kadalasan, ang first release ay nangyayari sa buwan ng Enero hanggang Pebrero, ang second release ay Abril hanggang Mayo, ang third release ay Hulyo hanggang Agosto, at ang fourth release ay Oktubre hanggang Nobyembre. Pero tandaan na ang exact dates ay maaaring mag-iba depende sa availability ng budget at sa proseso ng gobyerno. Bukod sa social pension, meron din tayong mga additional benefits na dapat ninyong malaman. Una, ang lahat ng senior citizens ay entitled sa 20% discount sa mga produkto at serbisyo tulad ng pagkain sa mga restaurants, gamot sa mga botika, medical at dental services, transportation, hotels at marami pang iba. Ito ay guaranteed ng Republic Act No. 994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010.
Ang discount na ito ay hindi optional. Ito ay mandatory para sa lahat ng establishmento at kung may nagtangkang hindi kayo bigyan ng discount, maaari ninyong i-report sa DTI o sa inyong local government unit. Pangalawa, ang mga senior citizens ay pwede ring mag-apply para sa PhilHealth benefits. Lahat ng senior citizens ay automatically covered ng PhilHealth. At ito ay isang malaking tulong lalo na kung may sakit kayo o kailangan ninyo ng medical attention. Ang PhilHealth coverage ay sumasaklaw sa hospitalization, mga laboratory tests, surgical procedures at iba pang medical services. Kaya importante na siguruhing updated ang inyong PhilHealth registration at nakakapag-contribute kayo regularly kung kayo ay may kakayahan. Pangatlo, may mga local government units na nag-aalok ng additional cash assistance o special programs para sa kanilang senior citizens. Halimbawa, may mga city o municipality na nagbibigay ng birthday gift, medical mission, feeding program, o livelihood training para sa mga senior citizens. Ito ay iba-iba depende sa bawat lugar, kaya importante na makipag-ugnayan kayo sa inyong barangay o city hall para malaman kung ano ang available na programs sa inyong area. Gusto ko ring pag-usapan ang isang common problem na nahaharap ng maraming senior citizens at ito ay ang problema sa documentation. Marami sa ating mga lolo at lola ay walang complete birth certificate, walang valid ID, o hindi nakarehistro sa iba't ibang government agencies. Nor ay nakakagambala sa kanilang pag-apply para sa pensyon at iba pang benefits. Kaya ang advice ko, kung kayo ay isang pamilya member ng isang senior citizen, tulungan ninyo sila na makumpleto ang kanilang mga papeles. Pumunta sa PSA para kumuha ng birth certificate, mag-apply ng valid ID tulad ng postal ID or national ID, at siguraduhin registered sila sa PhilHealth at sa DSWD. Ang mga ito ay one-time effort lang pero sobrang laking tulong sa long run. Isa pang bagay na gustong kong bigyang diin ay ang tungkol sa mga scammer at fraudulent activities. Sadly, maraming masasamang loob na taong nag-take advantage sa ating mga senior citizens. May mga nag-aalok ng mabilis na processing ng pensyon kapalit ng bayad, may mga nagpapanggap na government official at humihingi ng pera, at may mga nag-aalok ng fake benefits or investment schemes. Please, maging very careful kayo. Ang lahat ng government services ay free of charge. Hindi ninyo kailangang magbayad ng processing fee, walang dapat bayaran na fixer, at walang dapat ibigay na sensitive information tulad ng bank account details o personal identification numbers.
Kung may nakaka-encounter kayong suspicious na tao or activity, i-report ninyo kaagad sa authorities or sa DSWD hotline. Para sa mga pamilya ng senior citizens, gusto ko ring bigyan kayo ng reminder. Ang ating mga lolo at lola ay nag-sacrifice ng malaki para sa atin. Sila ang nagpalaki sa atin, nag-aral sa atin, at nagbigay ng better future sa atin. Ngayong sila naman ang nangangailangan ng tulong, tayo naman ang dapat magbalik ng utang na loob. Hindi lang financial support ang kailangan nila, kailangan din nila ng oras, atensyon, pagmamahal, at respeto. Bantayan ninyo ang kanilang kalusugan, samahan ninyo sila sa mga appointment at siguraduhin sila ay safe at komportable sa kanilang mga tahanan. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong ipaalala sa inyong lahat na ang impormasyon ay power. Kung alam ninyo ang inyong mga karapatan, alam ninyo kung paano mag-access ng benefits at alam ninyo kung saan humingi ng tulong, mas magiging madali ang buhay ninyo. Huwag kayong mahiyang magtanong, huwag kayong matakot na lumapit sa government offices, at huwag kayong mag-atubiling humingi ng tulong mula sa mga social workers at barangay officials. Ang trabaho nila ay tulungan kayo at karapatan ninyo ang makakuha ng serbisyong deserve ninyo. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung meron kayong mga tanong or comments, ilagay lang sa baba at tutulungan ko kayong sagutin ang mga ito. Share ninyo rin ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na senior citizens para mas maraming tao ang makapag-benefit sa impormasyong ito. At higit sa lahat, huwag ninyong kalimutan na mag-like, mag-subscribe at mag-click ng notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video tungkol sa iba pang government programs at benefits. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli, ingat kayong lahat.